Magandang hapon po mga kababayan. Pag-usapan po natin itong bangayan ng dalawang uh, pangunahing alagad ni Digong na ngayon ay hindi magkasundo, hindi magkasundo sa issue. Ito pong si Attorney Harry Roque, oh, pareho silang senador, uh, pareho silang abogado. At saka itong si Attorney Panelo, na dahil nga po dito sa issue na nakakag, uh, itong uh, mainit na issue ngayon tungkol sa naging pagtataksil ng dating Pangulong Duterte, pagtataksil sa bayan natin, dahil sa pagpasok niya sa isang uh, secret deal, yung uh, tinawag na Gentleman's Agreement, na kung saan sumang-ayon itong si Digong dun sa kagustuhan ng China na <clears throat> hayaan ng mabulok yung uh, ating outpost na lumang barko na B R P Sierra Madre. Ngayon, itong pag, uh, pag-e-expose ni Harry Roque tungkol dyan sa Gentleman's Agreement na yan, ewan ko kung sinadya niyang i-expose o nadulas lang siya, hindi sinasadya. Kung hindi sinasadya, o di aksidente na nabulgar niya, hindi pa rin maganda, di ba? Kasi tungkol ito sa kapakanan ng bayan natin, sa ating uh, national territory and security. Na ibig sabihin, alam na pala ito ni Harry Roque noong araw pa. 'Di ba? Alam na niya. At hindi naman po si Roque tanga para hindi maintindihan ang ibig sabihin ng pagpasok na ito sa isang illegal na deal. Deal ng sarili nating uh, leader na sasang-ayon sa isang bansa na gustong umagaw ng teritoryo natin. Alam na ni Roque. So bakit ngayon lang niya inilabas? Dahil nadulas? Kung nadulas man siya na hindi niya sinasadyang ma maibulgar yon, may kasalanan pa rin po siya. Dahil Nakipag-connive siya, para siyang nakipagsabwatan sa pagtatraidor sa bayan natin. Kasi ayon nga sa kanya, nandoon siya mismo, doon sa paghaharap, doon sa pag-uusap na yon, tungkol dito sa gentleman's agreement na ito. Kaya nga nasabi niya eh, dahil alam niya, nakita niya, narinig niya, nandoon siya, present siya. Ngayon, ito naman pong binabanggit ni, ni Attorney Panelo, na kesyo hindi raw totoo itong sinasabi ni Harry Roque, na kesyo K S P, nagta, uh, nagpapapansin lang, imposible rin naman na walang alam si Panelo tungkol dito. Tungkol dito sa illegal deal na ito na pinasok ng dating Pangulo natin. Siyempre, sila-sila po yan na nasa loob ng, ng uh, Duterte camp. Alam nila yan. Maging mga anak ni Duterte, lalo na si Sara, alam yan. Hindi naman pwede, si, si Digong pa, na napakatabil. Kukwento at ikukwento. Kaya nga marahil ito po ang dahilan kung bakit si Sara din ay tahimik dito sa issue ng West Philippine Sea. Dahil nga, alam niya kung ano ang kung ano ang dynamics, kung ano ang totoo, anong mga nangyayari, ano ang mga deal na pinasok ng kanyang ama. So, alam nila yan. Eh, nakapagtataka bakit itong si Panelo, eh, idinideny niya na mayroong ganon. Keso, nagpapapansin, sin, ginawa pa niyang sinungaling ngayon si, si Roque. So, kung sinungaling si Roque, di ano ang totoo? Bakit naman sasabihin ni Roque yon? Nag-iimbento raw. Aber nga. Eh, obvious naman po mga kababayan, di ba, na itong China, magtataka nga tayo kung bakit ang lakas ng loob dito sa mga ginagawa niya. Di ba? Ang lakas ng loob niya eh. Na talagang parang nagmamay-ari niyang uh, teritoryo natin kung umasta yung mga kilos niya, kilos nila uh, ng China.
Parang mayroon siyang, meron silang pinangahawakan. Yun nga pala, mayroon talaga silang pinangahawakan yung naging uh, usapang lalaki nung dalawang presidente. Na kung tutuusin din nga, hindi rin naman yun katanggap-tanggap eh. Kasi usapan lang eh, laway lang eh. Parehong pong siraulo itong sumali sa gentleman's agreement na yan. Both Xi Jinping and Duterte. Pareho po silang tanga. Bakit? Itong si Duterte, alam niya na mali ang ginagawa niya. Pero ginawa niya. Ito namang si Xi Jinping, sa totoo lang alam din niya na mali yun. Pero sinakyan niya. At nagtiwala siya. Sino kaya ang nakaisa? Naisahan ba ni Duterte yung China? O yung China ang nakalamang? Kasi alam naman natin na lalo pa mga usapan, mga issue, mga agreements between nations, hindi pwede yung chika-chika lang. Kailangan yan. May, uh, may proof yan na tangible. Tangible evidence. Kagaya ng treaty. Nagpipirmahan yan. Hindi yung laway-laway lang. Kasi paano nga yan? Halimbawa, pagkatapos na, pagkatapos nilang magkasundo, o nawala na sa pwesto si Duterte, or baka nagpakabait yung nagpakabait yung uh, demonyo, kinuha na siya kaagad para maligtas na yung mga Pilipino sa kung ano-ano pang mga kabalbalan nitong Pangulong ito. O sino pa ngayon yung hahabulin ni China? So, parang naisahan sila ni Duterte. Kasi alam na, alam nila pareho, both sides, na hindi acceptable yung ginagawa nilang huntahan, usapan. Usapan lang, walang pirmahan.
Pero <clears throat> ngayon, hindi na natin tuloy maintindihan kung sino ang nagsasabi ng totoo. Kayo mga kababayan, ano sa palagay ninyo? Para sa inyo, sino nagsasabi ng totoo? Si Panelo ba o si Harry Roque? Ano naman ang dahilan ni Harry Roque, ay ni, ni Panelo para sabihin niya na nagsisinungaling si Harry Roque? Parang ipinagtatanggol niya po ni Panelo si Duterte na hindi raw pumasok sa, sa isang gentleman's agreement itong si Duterte para mailigtas siya sa sa banat ng taong bayan, di ba? Pero kayo mga kababayan, alin ang mas papaniwalaan natin? Yung salita ni Harry Roque na oo, nagkaroon ng secret deal. The term itself, secret deal, ay talaga makikita mong illegal eh. Illegal dahil secret eh. Kasi nga naman, hindi naman po po pwede na Pangulo lang mag-isa ang sasabak sa ganitong klaseng usapan, lalo pa involving territory, national territory. Hindi naman pwede na presidente lang ang magdedesisyon dyan. Nandyan tayong lahat, yung Kongreso, yung, yung tatlong branches of government, and also the people. Kung ipamimigay natin ang teritoryo, hindi ba dapat eh, tatanungin din yung taong bayan kung payag tayo? Referendum or plebisito? Ako, mas naniniwala ako na totoo yung sinasabi ni Harry Roque. Nadulas man siya, nadulas man siya o hindi, sinasadya niya o hindi. Kasi naman eh, ewan ko ba naman dito sa taong ito, sobrang matabil. Nadidisgrasya tuloy, napapahamak tuloy yung buong, yung buong uh, Duterte camp. Mas maniniwala tayo kay Harry Roque. Dahil kitang-kita naman po sa mga kilos ng China na mayroon silang pinangahawakan. Yun nga lang, may katangahan din. Kasi nag-i-insist sila sa isang bagay na wala namang pinangahawakan kundi Salita. Meron bang naging mga testigo doon sa usap, pag-uusap na yon na magpapatunay na oo, totoo, si Harry Roque lang? Baka silang tatlo lang nun. Or imposibleng tatatlo lang sila. Baka kasama dyan yung ambasador ng China at ng Pilipinas. O di pwedeng ipatawag, di ba? Pwedeng ipatawag. Naka, nakaka, nakakatawa na tuloy po ang nangyayari sa kampo ng Duterte kasi parang hindi na sila nagkakasundo sa mga issue. Kung ano ang totoo o hindi. Di ba? Mukhang nagkaka, nagkakawatak-watak na rin sila. Bakit kaya? According to Panelo, nagpapasikat lang itong si, si Harry Roque dahil baka may agenda na kung ano, baka gustong tumakbo. Eh pareho naman sila eh. O siya ba naman, bakit din siya nagsasalita? Eh gusto rin sumikat, di ba? Totoo naman na silang dala, ang dalawang yan, posibleng tumakbo yan next year. Well, good luck. Ngayon pa? Ngayon pa sa kainitan ng uh, West Philippine Sea conflict na yan? Good luck. Basta tayo mga kababayan, tayo mga karaniwang mamamayan na nagmamahal sa bayan natin. Kasi alam natin na itong bayan natin, ito lang ang ating nag-iisang tahanan, di ba? Kaya ipaglaban. Okay? Mm. Peace.